Utang, pag-usapan natin. Masama ba ito? Sa karamihan sa atin, mas masama ang tingin pag may utang tayo. Or lahat tayo ang mindset, lahat naman ay nagkakautang, di ba? Pero ang totoo naman yan, hindi naman lahat ng utang ay masama eh. Okay? Ang mahalaga, alam mo kung paano mo ito ginagamit. Na dapat yung utang makakatulong sa'yo, hindi mapapasama. Okay, so meron tayong two types of utang. Meron tayong good debt, at saka meron tayong bad debt. So pag-usapan naman natin yung una, yung good debt, no? So ito yung magandang utang. Paano naging maganda ang utang? So ito yung klase ng utang na makakatulong sa'yo para umasenso at lumago ang iyong pera. So unang-unang magandang utang is yung business loan. So para palaguin mo yung negosyo mo, uutang ka sa bangko. Pero huwag kang umutang sa bangko kapag ang business mo ay startup pa lang, wala ka pang proof of concept kung okay yung idea mo, kung okay yung itatayo mong negosyo. Kailangan solid yung proof mo na ito ay kumikita at kailangan mo lang mag-expand para mas marami kang kita. So that's the time na uutang tayo sa bank. Dapat lower dun yung interest and then makakatulong talaga sa'yo para mag-expand ka sa iyong business. So yun yung unang magandang utang. Number 2 is yung real estate loan naman. So ito, umuutang ka para bumili ng property and then may balik sa'yo yung pera. Ibig sabihin, yung property na yun nag-generate sa'yo ng income. Okay? So, magiging rental property mo siya. Right? Pero kapag ang real estate loan mo ay hindi sa'yo nagbabalik ng pera, magiging liability mo siya. So, you have to triple check, double check kung kakayanin ba ng finances mo. Bago ka umutang, i-check mo muna lahat-lahat. Number 3, education loan. Para tumaas ang income potential mo. Bakit? Bakit tumataas? Kasi kapag nag-invest ka for your education, tumataas yung skills mo, tumataas yung karunungan mo. So, mas marami kang ma-offer na services, mas magiging maganda yung credibility mo. At dahil dyan, mas marami potential income na babalik sa'yo. Number 4 is yung investment loan naman. So, ito, para yung assets mo, mas lumaki pa. So, mas pinapalago mo pa yung investment mo.